Welcome back sa ating channel mga kaibigan. Sa katatapos lang ng laban ni Jerwin Ancajas mga kapatid, umakyat ito ng division mga kaibigan sa timbang na one hundred twenty-five pounds mga kapatid. So anong reaksyon nyo doon? Anong nanotice nyo mga kaibigan? Sa kanyang uh, physicality, sa kanyang uh, skills? Ako mga kapatid, napansin ko parang bumabagal yung bitaw niya ng mga suntok mga kaibigan.
Process na ginagawa ni Jerwin.
Good right hand! He's very calm, very collected, and uh, he's been here before.
Mhm.
This is not new to Jerwin. He's been under the bright lights, and uh, he's just, he's just here to perform.
Yes.
And um, there you have it.
And I think, J C, this is a new division. And I think this is a very good division for Jerwin Ancajas as we approach the final ten seconds of this round, as he ends.
Yes. Mas komportable siya in this division.
Oh, as he ends this round in emphatic pa-
At saka yung katawan niya parang hindi solido mga kapatid. Parang may mga taba-taba. Parang masama talaga yung uh, bunga ng kanyang pagkatalo mga kaibigan doon sa Super Bantamweight. Anyway mga kapatid, ganon talaga ang boxing. Kapag umiidad ka na, medyo naapektuhan yung galaw mo, yung speed, yung power. Anyway, tingnan natin no, kung uh, ano ang susunod na mangyari dito sa career ni Jerwin Ancajas dahil umakyat na ito ng timbang mga kaibigan. Sana magkaroon siya ng uh, next fight sa lalong madaling panahon mga kaibigan, para mabigyan ulit siya ng chance na magiging champion na naman sa ibang division mga kapatid. Kayo mga kaibigan, comment down below kung ano yung nanotice nyo sa laban ni Jerwin Ancajas mga kaibigan. Well, uh, congratulations dahil panalo ka via disqualification. So, uh, malamang uh, nakaramdam ng uh, sakit ng iyong mga suntok ang kalaban, kaya medyo gumawa ng mga style, M M A style. So, dalawang beses na ni-knockdown ng kalaban si Jerwin Ancajas. So, nag-decide ang referee na i-disqualify ang kalaban. Congratulations Jerwin, at sana uh, aabangan namin ang susunod mong laban. Thank you so much for watching. See you on our next video. Bye-bye.